Yo, shout out everyone! Ito na naman, part 2 ng ating vlog. Shout out po sa inyo lahat. Makita niyo naman siguro ang ating thumbnail kung nasaan na naman tayo. <laughs> Ayan. Alright, good morning po sa inyo lahat. At ang oras natin ngayon, 6, magsi-6 na pala. 5:58 ng umaga. Alright, good morning po sa inyo lahat. At nandito na naman tayo sa ating paggagawan ng content. Ayan. Alright. So, part 2 na po ito. Ang ating part 1 is yung ating pag-travel mula sa ating bahay hanggang dito sa ating paroroonan. Nandito tayo sa beach ngayon, mga kapoks. At ito ang ambience ngayong umaga. Diyan sa baba, maraming naglalakad-lakad. Alright, at ako rin is naglalakad patungo doon sa dulo kung saan tayo magsisimulang mag-vlog. <laughs> Este, maglakad din, ano? Alright. Maganda dito, ayan oh, ayan. Yan ang ambience dito. Alright. So, dati napuntahan na natin itong beach na ito. Ngayon is muli nating pinuntahan ulit. Ayan. Kasi na-miss din natin ang beach na ito. Dati is malapit lang kami sa accommodation. So, pwedeng sumakay sa bus dati ng mga staff. Ngayon is hindi na pa, kuwan, nakaseparate na kasi. Ayan, ang layo na yung mga dalawa dun, oh. Ayun. Layo na nila. Oh, di ba? Ang layo na nila. Zoom natin. Oh. Layo na nila, oh. Di ba? Oh, di ba? <laughs> Okay, shout out po ulit sa inyo lahat. So ito na nga po ang part 2 ng ating vlog ngayong araw. So magandang magandang umaga po sa mga nanonood dyan at sa mga hindi pa nanonood. Good morning po sa inyo lahat. Sa mga tulog pa. <laughs> Kasi ang oras natin dyan sa Pilipinas is alas 10 ng umaga. At dito is alas 6 na nga po ng umaga. Ayan. Alas 6 en punto ng umaga. At alas 10 na dyan sa Pilipinas. 4 na oras ang pagitan mula dito hanggang dyan. So, ay, ang oras dito pala sa oras dyan. Alright, so shout out ulit. Ayan, paulit-ulit na naman yung sa ating pagsa-shout out. <laughs> Alam nyo naman na ang dahilan. Sa tagal ng ating hindi pagba-vlog is medyo kinakabahan ako. At mayroong bangka doon. Ayan. May bangka. Ayan, ayan.
May barge. Diba? <clears throat> So walang cut-cut itong video natin para wala nang edit-edit. Upload na agad. Right? Ano kaya ang halaman nito? So, ang ganda ng bulaklak niya. Oh. Oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Marami mga bubuyog yan. Ganda ng bulaklak. Fresh na fresh. Tsaka matigas. Oh. Pumuputok. Yan. Yung halaman ito. Okay. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Ito, oh. Diba? Ang ganda ng bulaklak. <laughs> Alright. <laughs> Alright. So, shout out. Ayan. So, shout out na naman. Ayan. Shout out ulit. Shout out ulit. Shout out ulit. <laughs> Okay. So, ang ganda dito, mga folks. Mag-relax tayo ngayong araw kasi is medyo nabobored tayo. So, yan, ito na lang ang gawin natin, mag-content na mag-content para mayroon tayong pang-upload, para makapahabol tayo sa pagsahod now. Kasi hindi wala tayong upload, di naman tayo makakasahod. So dito pala sa aking likuran is merong bahay dito na overlooking niya is ang beach. Napakaganda mga folks. Ayan. Bahay po yan. Yung nasa likod ko na yan is bahay. Malaking bahay po yan, mansion. Kaya overlooking niya itong beach. Yan. Overlooking po yan. Diba? Napakaganda. Ah, no? Kailan kaya ako makakabahay ng ganyan? <laughs> Ubos, ubos na to ang buhok ko, wala pa yan. <laughs> Wala na, ubos na to ang buhok ko, wala pa, sigurado. <laughs> Ah, yeah. Baka puti na rin yung nasa baba. Wala na, unat na. <laughs> Di pa ako makakaipon ng ganyan. Ay, pagpapatayo ng ganyan. Ayan. At mayroon na pala bagong kalsada dito. So, kalsada siguro ito.
Ah, oo nga, kalsada. Oh, ito oh. Dati ito mga poks is wala yan. Nung pumupunta kami dito, wala ito dati. Oh, ang ganda oh. Nilagyan na nila ng kalsada dyan. So dito na tayo dadaan mamaya. Ha, papauwi. So enjoyin muna natin ang magandang ambience dito. At doon talaga is maraming naliligo. Doon sa pinanggalingan natin. Ayan. Ha? Ayan yung bahay na sinasabi ko. Ayan, bahay yan is overlooking niya yung beach. Napakaganda. So mayaman yung kwan tumitira dyan. May kaya sa buhay. At pati rin pala dito is marami ring naliligo mga folks natin dyan. Ayan sila. Marami rin. Kwan siya ngayon, low tide. Low tide siya ngayon. Ayan oh. Low tide siya. At kwan, meron na naman tayong problema mga folks. May problema na naman ako. Naiihi na naman. <laughs> Sigurado lulusong na naman ako dyan. Dyan naman ako iihi. Kasi yung washroom nila doon, yung CR nila is nire-renovate. <laughs> Tapos nilang buhay, oh. Pambihirang buhay. <laughs> Okay. So napakaganda po ngayon ang ambience dito sa beach kung saan tayo na naroroon. <laughs> Ayan, ang ambience. Pero ang aking muka, kasi wala pang ligo yan, wala pang hilamos. Ayan. <laughs> Ayan. Alright. Pero ang aking muka, yung beach lang ang magandang ambience. So ipaharap natin doon para hindi masira yung panonood. <laughs> Okay. So yan. Para hindi masira ang inyong panonood. Ayan, yan ang ating ambience ngayong araw. Diba? <laughs> So mga dalawa o tatlong content lang tayo dito. So lalayas na tayo. <laughs> Okay. Pagaganda kasi hindi pa sumikat yung araw. Hindi pa sumisikat yung araw. Oras natin ngayon is 6:06 ng umaga. Ano? 6:06 ng umaga. At yan nga po ang ating second part 2 ng ating vlog ngayong araw. Ganda oh. Naka-zoom kala. Ayan, naka-zoom. Ayan, medyo malabo. Okay.
<clears throat> Marami na mga naliligo doon. Ayan. Makikuan tayo mamaya doon. Makichaperon tayo doon. Yeah. Oh. Huh. Maganda na dito at nilagyan na nila ng kalsada papunta doon sa main highway. Eto. Explore natin ito mamaya pag-uwi. Eh, may pusa dito. Nag-uunat-unat pa yung pusa, oh. Kagigising lang siguro ito. Oh, yan. Yan. Kagigising niya lang siguro. Oh, yan. Oh. Ming, Ming! Ming, Ming! Ming, Ming! Ah, uminom siya, mga kapoks. Uminom siya. Andito yung inuman niya, oh. Ito, oh. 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 Ito. Ah, meron silang nilagay dito na kuan. Nilagyan nila ng tubig. Yan, oh. May tubig. Yan. Ba? So, magaling din yung naglagay dito ng tubig. Yan. Kasi mayroong inuman yung pusa. Mayroong pag-inuman yung pusa. Okay. So, shout out ulit sa inyo lahat. Ito nga ang ating problema ngayon. Naiihi na naman ako. <laughs> Okay. Alright. So, low tide siya ngayon. Low tide kasi yung tubig is medyo pumaganon siya eh. Pumaganon siya. Ganyan. <laughs> Okay, ito, oh, yan yung pampang. So, yung tubig pumaganon. Ayan yung pampang niya, oh. Kita niyo man yung kuan, ayan, mga bato. Diba? <laughs> Okay. Alright, so nag-e-enjoy sila doon sa pagsi-swimming. Nag-e-enjoy sila na nagsiswimming. <clears throat> Ito na naman nga, ang problema ng isang vlogger yan. Ang hirap talaga yung mag-content, no? So shout out po sa mga kwan dyan, mga nag-uumpisa pa lang, ano. Ayan. Magsipag lang po kayo sa pag-upload, pagla-live, para mapuno ninyo yung inyong mga watch hour, no? Huwag ninyong titigilan kasi pag tumigil po kayo, pag tumigil kayo sa pagla-live, eh mumukbangin ni Lolo ang inyong mga watch hour, lalo na't hindi pa kayo monetize, no? Kasi Pag nag-live ka ngayon at tumigil ka ng dalawang araw, yung watch hour na nakuha mo sa iyong live, eh mumukbangin lang ni Lolo. Sayang din yung effort nyo. So shout out po sa inyong lahat at dito na nga po matatapos ang part 2 ng ating vlog ngayong araw. Abangan ninyo yung part 3 kung ano yung magaganap. Ayun. Shout out po ulit sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyo lahat. Ingat-ingat po kayo. Ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon. Bye-bye!